Simple at ordinaryong tail dike lang noon na nasa halos kalahating kilometro ang haba. Daanan ng mga galing Santo Tomas at Minalin na nais magpunta ng Bacolor at Guagua. Ngayon, isa na sa mga paboritong puntahan ng mga taga-Minalin at mga karatig bayan, lalo tuwing sunset. Ito ang Sunset Park.
Yeah!
Bakit Sunset Park? Mistulang artwork kasi ang kalangitan sa lugar tuwing lumulubog na ang araw. Bukod sa picturesque view at preskong hangin, dinevelop pa ang lugar na may mga tulay na pinuno ng ilaw over the creek, mga benches at post lights habang pinapanood ang mga namamangka.
As you can see it, there are so many persons in it. Uh, at saka ito, nakapagpaunlad ng aming isang, uh, dinadayo talaga ito ng mga ibang lugar. I- isa ito sa ating mga beautiful spots as of, as of now, no, dito sa Minalin. Masayang masaya po, as you can see it. Parang isang improvement ito ng taga Minalin. Nakikita naman ninyo, nag-i-enjoy yung mga tao.
Siyempre, sold din kapag Tom Goods na dahil nakahilera ang halos isang daang kiosk sa lugar. Malaking tulong ito para kay Aling Beng at kanyang pamilya na may dagdag kita na.
Thankful po kami kasi nabigyan po kami ng cart. Isa po kami sa mga nagtitinda dito po. May dagdag po kami pangkabuhayan.
Wow! Bukod sa napakaraming food choices dito, welcome ang lahat ng tao basta susunod lang sa mga panuntunin tulad ng bawal ang pag-inom at bawal ang pagkakalat. Yan ang mahigpit na bilin ni Minalin Mayor Philip Nagit na siyang promotor sa pagpapaganda ng tail dike.
Yeah, we are very proud at the same time po humbled na, na nagustuhan po nila ang ating, uh, I mean, sa atin po, isang munting proyekto na gusto po nating ialay sa ating mga kabalen dito, no? So dahil nakita po natin kung paano yung impact na pwedeng ibigay nila, na ibigay ng park na to, not just in as a, sabi nga, tourist destination or pasyalan, pero more on livelihood. At
But wait, there's more! Dahil merong L E D screens kung saan bukod sa mga important announcements ay magpapalabas din ng mga Disney and cartoon movies para sa mga chikitings at mga oldies but goodies movies na ikakasaya ng madlang kabalen. Titiyakin din ang peace and order sa nasabing pasyalan.
Sa po po ng mga kapulisan ng Minalin po, magtutulong-tulong po kami at ang Mga force multiplier po, kakailangan din naman po nila at mga B PATS po para po mapanatili natin ang kaayusan at ang kapayapaan dito sa bayan ng Minalin.
Hanggang alas diyes ng gabi maaring tumambay sa Sunset Park.
I am inviting, especially yung mga neighboring towns ko, no? Ah, maganda po ang hospitality ng mga tao sa Minalin at ang Minalin po ay isang tahimik na lugar. Kaya you are very free na pumasyal po dito at makisaya po sa amin.
Probably the best park in the entire province of Pampanga. Ito pong Sunset Park. Kasi po, um, it's so fresh. Talagang uh, marerelax kayo, yung stress nyo mababawasan. It's a beautiful place.
Buo rin ang suporta ni Gov Delta sa nasabing pasyalan, lalo't nakakatulong ito sa muling pagsigla ng turismo at ekonomiya sa probinsya ng Pampanga.